Anong pangalan mo?
Ryan po.
Ryan?
Opo. Katando po.
Hmm. Dito ka lang sa ano, sa Pinamalayan.
Opo.
Ah, anong barangay yun?
Kakawan po sa may ano po, barangay.
Kakawan dito sa papuntang Babaw rin?
Sa may papuntang ano po.
Ah.
Sa may ano po, tapat ang may poster po dun. Sa may kanto.
Ah. May asawa ka ba?
Wala po.
Wala, binata. Hmm.
Kaya ako nga po eh, ano, may sakit po ako, kaya ako eh, ganito po, ganito.
Na, na ano ba ilong mo?
Ito po yung inborn na to po.
Na ano?
Inborn na po.
Inborn na.
Opo.
Pero napatingnan mo na sa doktor yan.
Nung pinay-schedule ko po sa Calapan, di talaga kaya. Maynila talaga po.
Ah.
Ah, Maynila talaga po.
Sabi sa Maynila pwede.
Opo, sa B G's daw po.
Ah, pero hindi mo pa na-try na dalhin sa P G H.
Opo.
Ikaw ba'y uh, lumapit na sa mga ano, sa ating mga governor, uh, mayor?
Di ba po?
Subukan mong lumapit kasi sila yung nakakatulong sa mga ganyan eh, katulad ng D S W D.
Opo. Eh, nung humingi po ako ng tulong sa munisipyo, sabi po ng ano, yung pinaano ko sa Calapan, di talaga kaya. Maynila talaga po.
Ah,
Opo. Nung pinaano ko, nung pina-schedule po ko, sabi po nung ano, doktor, totoo, eh, pwede talaga sa ano, sa B G S talaga po po yan.
ah may pag-asa pa raw talaga na matanggal yan.
Opo.
Hmm.
Hmm.
Ano bang kwento ng nanay mo dyan? Hindi ba yan pinaglihi sa kung ano man?
Ito po yung ano po. Ito, nung pinaglihi po to sa umang.
Pinaglihi sa umang?
Opo.
Sabi ng nanay mo?
Opo. Ito daw po, pag umaga, pag ibas ang ilog, ibas rin to pag taib na laki.
Ay, ganun.
Opo. Ito naman po, pwede naman daw po, opera daw po ito.
Pwede talagang paopera.
Opo.
Hmm. Meron palang ganun.
Opo.
Pinaglihi sa umang. Sa bagay, may mga in-interview na rin ako na pinaglihi naman sa palaka, pinaglihi sa isda.
Opo.
Ikaw naman sa umang.
Ito naman to po. Ito po, pag umaga, ito ay kupis po ito.
Pag umaga,
Opo. Nakakupis po ito. Opo.
ganun.
Ito daw po, eh, sabi po nung talaga ng nanay ko, pwede daw pong pa-opera ito sa, talaga sa Maynila. Maynila talaga po ito.
Ikaw ba may nanay pa?
Opo.
Tatay, meron pa rin.
Ang tatay ko po, patay na po.
Ah, mga kapatid, meron naman.
Ay, mga kapatid ko, meron po mga asawa na.
Hmm, pero ikaw lang ang ganyan.
Opo.
Ilang taon ka na ba?
Ano po, thirty po.
thirty?
Opo.
Oo nga, no?
Gusto ko talaga maano po ito sa Maynila talaga po ito eh.
Mm.
Maynila talaga po ito. Nung pinaschedule ko sa Calapan.
Mm. Kung ako'y taga rito, matutulungan kita kasi ako eh, ilang araw lang naman ako dito eh.
Hmm.
Sasamahan sana kita sa mga katulad ng governor, mayor, vice mayor, at saka sa D S W D.
Opo.
Yan yung mga ano natin na tumutulong sa, isa, sa mga katulad mong ganyan.
Opo.
Eh, wala ka bang mga kakilala na pwede ka tulungan?
May, may kakilala po ako taga Papandayan po.
Oh.
Eh, nag-intindi sa D S W D.
Oo, ba't di ka lumapit doon?
Eh, ano po, ang dami po naintindi nila eh. Talaga pong ano eh. Sabi daw po talaga sa, sa, Maynila, sa ano talaga po ito. Sabi daw po, tumatakbo daw po ng mga, mga mayor po.
Oo nga. Kasi sila yung mag-provide ng uh, pera para maopera yan.
Opo.
Mm. Eh, pag...
Ang dami, ang dami nga po naintindi nila eh. Talagang ano eh, gusto ko talaga ito maano sa Manila talaga, talaga po ito eh.
Hindi, malapit na ang eleksyon ngayon. Naasikasuhin kanyang mga yan.
Opo. Gusto talaga maano po ito eh.
Kaya
Ang, ang sabi daw po ng doktor, ang problema lang daw po sa pamasahe, balikan po ito eh.
magpatulong ka na lang kasi
Balikan daw po.
kaya na nilang sagutin yung pamasahe lang.
Opo. Bago mag mag-intindi sa, sa ano, Maynila po.
Gusto mong manawagan dito kasi baka mapanood nila ito.
Opo. Gusto talaga maano po ito eh. Talaga.
Sige. Ano nga ang pangalan mo ulit?
Ryan po.
Ryan, okay. Manawagan ka sa ating mga mayor dito sa Pinamalayan, Oriental Mindoro. Kung ano man yung uh, maitutulong nila sa iyo. Sige, go ahead.
Oh, gusto ko talaga po maopera po sa Manila po ito eh. Uh, gusto ko talaga maano po ito sa matulungan po ako ng mga mayor po dito eh. Gusto talaga ako na ano, nahirapan talaga po sa karamdaman nito eh. Gusto ko maopera sa Manila.
Okay. Uh, kung sino man po ang nakapanood nito, itong ating vlog, LoloPadsVlog. Uh, si Ryan po, na kung nakikita nyo, yung kanyang, yung kanyang kalagayan, yung kanyang uh, parang doble yung kanyang ilong. Sabi po ni Ryan, ay sabi daw po ng ano, may pag-asa pa raw na matanggal yan. Kaya lang ang problema nga lang po ay yung financial na para mapagamot po sa Maynila. Kasi dito po yata sa Pinamalayan, hindi po yata ito kaya. Kaya sino man po ang may magandang kalooban dyan, uh, si Ryan po, kontakin nyo lang po ako, mag-comment lang po kayo. At uh, ito pong si Ryan ay ating matulungan. Ano po? Okay mga guys, uh, pambihirang uh, kasaysayan itong kay Ryan na kalagayan na pinaglihi daw siya sa umang. <coughs> Kung, kung kayo ay may comment at kung kayo naniniwala o hindi mga guys, nasa sa inyo na yan. I-comment nyo ang gusto nyong i-comment para uh, malaman natin at mapaabot natin kay Ryan ang uh, inyong uh, comment. Ano mga guys.
At kung kayo ay mga bago pa dito sa aking channel mga guys, paamot naman ang uh, paki-subscribe naman at pakipindot na rin yung notification bell, pakipollow na rin, pakilike, pakilike para sa sunod kong mga video ay lagi kayong updated. Okay mga guys, uh, nakita ko lang itong si Ryan dito sa kainan, ay napansin ko kakaiba yung kanyang kalagayan kaya interview na natin. So mga guys, uh, maraming maraming salamat sa inyo. Sana isa sa inyo ang makatulong dito, lalong-lalo na yung ating mayor, congressman, gobernador ng uh, Pinamalayan, ay uh, ako na rin ang nananawagan sa inyo mga mahal nating uh, tagalingkod bayan na si Ryan po ay nangangailangan ng tulong. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. Anong pangalan mo?
Ryan po.
Ryan?
Opo. Katando po.
Mm. Dito ka lang sa ano sa Pinamalayan.
Opo.
Uh, anong barangay yun?
Kakawan po sa may ano po, barangay.
Kakawan dito sa papuntang Babaw rin?
Sa may papuntang Luma po.
Ah.
May ano po, tapat ng may poster po dun. Sa may kanto.
Ah. May asawa ka ba?
Wala po.
Wala, binata. Hmm.
Kaya ako nga po, eh, ano, may sakit po ako, kaya ako eh, ganito po, ganito.
Na, na ano ba ilong mo?
Ito po, inborn na to po.
Na ano?
Inborn na po.
Inborn na.
Opo.
Pero napatingnan mo na sa doktor yan.
Nung pinay-schedule ko po sa Calapan, di talaga kaya. Maynila talaga po.
Ah.
Ah, Maynila talaga po.
Sabi sa Maynila pwede.
Opo, sa B G's daw po.
Ah, pero hindi mo pa na-try na dali sa P G H.
Opo.
Ikaw ba'y uh, lumapit na sa mga ano, sa ating mga governor, uh, mayor?
Di ba po?
Subukan mong lumapit kasi sila yung nakakatulong sa mga ganyan ay katulad ng D S W D.
Opo. Eh, nung humingi po ako ng tulong sa munisipyo, sabi po ng ano, yung pinaano ko sa Calapan, di talaga kaya. Maynila talaga po.
Ah.
Opo. Nung pinaano ko, nung pina-schedule po ko, sabi po nung ano, doktor, totoo, eh, pwede talaga sa ano, sa B G S talaga po yan.
Ah, may pag-asa pa raw talaga na matanggal yan.
Opo.
Hmm.
Hmm.
Ano bang kwento ng nanay mo dyan? Hindi ba yan pinaglihi sa kung ano man?
Ito po yung ano po. Ito, nung pinaglihi po to sa umang.
Pinaglihi sa umang?
Opo.
Sabi ng nanay mo?
Opo. Ito daw po, pag umaga, pag ibas ang ilog, ibas rin to pag tag na laki.
Ay, ganun.
Opo. Ito naman po, pwede naman daw pa-opera daw po ito.
Pwede talagang paopera.
Opo.
Hmm.
Meron palang ganun.
Opo.
Pinaglihi sa umang. Sa bagay, may mga in-interview na rin ako na pinaglihi naman sa palaka, pinaglihi sa isda.
Opo.
Ikaw naman sa umang.
Ito naman to po. Ito po pag umaga, ito'y kupis po ito.
Pag umaga,
Opo. Nakakupis po ito. Opo.
ganun.
Ito daw po eh, sabi po talaga ng nanay ko, pwede daw pong pa-opera ito sa, talaga sa Manila. Manila talaga po ito.
Ikaw ba may nanay pa?
Opo.
Tatay, meron pa rin.
Ang tatay ko po, patay na po.
Ah, mga kapatid, meron naman.
Ay, mga kapatid ko, meron po mga asawa na.
Mm, pero ikaw lang ang ganyan.
Opo.
Ilang taon ka na ba?
Ano po, thirty po.
thirty?
Opo.
Oo nga, no?
Gusto ko talaga maano po ito sa Manila talaga po ito eh.
Oo.
Manila talaga po ito. Nung pinaschedule ko sa Calapan.
Mm. Kung ako'y taga rito, matutulungan kita kasi ako eh, ilang araw lang naman ako dito eh.
Hmm.
Sasamahan sana kita sa mga katulad ng governor, mayor, vice mayor, at saka sa D S W D.
Opo.
Yan yung mga ano natin na tumutulong sa, isa, sa mga katulad mong ganyan.
Opo.
Eh, wala ka bang mga kakilala na pwede ka tulungan?
May, may kakilala po ako taga Papandayan po.
Oh.
Eh, nag-intindi sa D S W D.
Oo, ba't di ka lumapit doon?
Eh, ano po, ang dami po naintindi nila eh. Talaga pong ano eh. Sabi daw po talaga sa, sa, Manila, sa ano talaga po ito. Sabi daw po, tumatakbo daw po ng mga, mga mayor po.
Oo nga. Kasi sila yung mag-provide ng uh, pera para maopera yan.
Opo.
Mm. Eh, pag...
Ang dami, ang dami nga po naintindi nila eh. Talagang ano eh, gusto ko talaga ito maano sa Manila talaga, talaga po ito eh.
Hindi, malapit na ang eleksyon ngayon. Naasikasuhin kanyang mga yan.
Opo. Gusto talaga maano po ito eh.
Kaya,
Ang, ang sabi daw po ng doktor, ang problema lang daw po sa pamasahe, balikan po ito eh.
magpatulong ka na lang kasi
Balikan daw po.
kaya na nilang sagutin yung pamasahe lang.
Opo. Bago mag mag-intindi sa, sa ano, Manila po.
Gusto mong manawagan dito kasi baka mapanood nila ito.
Opo. Gusto talaga maano po ito eh. Talaga.
Sige. Ano nga ang pangalan mo ulit?
Ryan po.
Ryan, okay. Manawagan ka sa ating mga mayor dito sa Pinamalayan, Oriental Mindoro. Kung ano man yung uh, maitutulong nila sa iyo. Sige, go ahead.
Oh, gusto ko talaga po ma-opera po sa Manila po ito eh. Uh, gusto ko talaga maano po ito sa matulungan po ako ng mga mayor po dito eh. Gusto talaga ako na ano, nahirapan talaga po sa karamdaman nito eh. Gusto ko ma-opera sa Manila.
Okay. Ah, uh, kung sino man po ang nakapanood nito, itong ating vlog, Lolo Pads Vlog, ah, si Ryan po, na kung nakikita nyo, yung kanyang, yung kanyang kalagayan, yung kanyang uh, parang doble yung kanyang ilong. Sabi po ni Ryan, ay sabi daw po ng ano, may pag-asa pa raw na matanggal yan. Kaya lang ang problema nga lang po ay yung financial na para mapagamot po sa Maynila. Kasi dito po yata sa Pinamalayan, hindi po yata ito kaya. Kaya sino man po ang may magandang kalooban dyan, uh, si Ryan po, kontakin nyo lang po ako, mag-comment lang po kayo. At uh, ito pong si Ryan ay ating matulungan. Ano po? Okay mga guys, uh, pambihirang uh, kasaysayan itong kay Ryan na kalagayan na pinaglihi daw siya sa umang. <coughs> Kung, kung kayo ay may comment at kung kayo naniniwala o hindi mga guys, nasa sa inyo na yan. I-comment nyo ang gusto nyo i-comment para uh, malaman natin at mapaabot natin kay Ryan ang uh, inyong uh, comment ano mga guys. At kung kayo ay mga bago pa dito sa akin channel mga guys, paamot naman ang uh, paki-subscribe naman at pakipindot na rin yung notification bell, pakipollow na rin yung pakilike, pakilike para sa sunod kong mga video ay lagi kayong updated. Okay mga guys, uh, nakita ko lang itong si Ryan dito sa kainan, ay napansin ko kakaiba yung kanyang kalagayan kaya interview na natin. So mga guys, uh, maraming maraming salamat sa inyo. Sana isa sa inyo ang makatulong dito, lalong-lalo na yung ating mayor, congressman, gobernador ng uh, Pinamalayan, ay uh, ako na rin ang nananawagan sa inyo mga mahal nating uh, tagalingkod bayan na si Ryan po ay nangangailangan ng tulong. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.